Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon, update lang tayo sa ating mga nakagalon. Bale, ito guys, yung setup natin dito is solar. Solar pump. Bale, ito guys, nakasetup lang siya dito sa labas. Ayan lang yung solar panel niya. Then, meron tayong aerator dito. Ayan guys. Ayan yun. Then, meron pa tayong isa pang backup na nandito. Ayan na guys. So, doon lang naman kasi mainit dito guys pag hapon. Yan doon. Yung setup na yan. Bali ito guys, pinagpapalit ko lang yan paggabi para nakakapag-charge na maayos. Then ito, update lang tayo. Itong unang galon na to, orange kamfa to. Ganon din dito sa kabila, orange kamfa to. Dito, itong dalawa, quantum strain. Itong dalawa naman is, ito, yan, dalawang yan, German 66 yan guys. Tara, isa-isay natin, tignan natin. Ito yung isa guys. Yan, orange kamfa yan guys. Yan. Dito guys, pinapakain ko lang yung mga to is once a day lang. You know. Silipin natin sila lahat. Bali, ganyan lang setup natin, no? Naka-splitter lang naman tayo. Tapos meron tayong check valve dito. Itong check valve na to guys, kasama na yan doon sa binili kong pump. You know. Pansin nyo kahit na hindi masyadong tirik yung araw guys. You know. Meron pa rin sila. Nag-aerate pa rin sila. Oh. Ito, silipin natin to. Ayan siya. Kaya focus natin. Kunin na rin natin sa sana kasya yung net natin. Yun lang, hindi kasya pala. Kamayin na lang natin mamaya. Unahin natin to yung mga quantum guys. Hulihin natin. Tingnan natin yung itsura niya ngayon. Tagal ko na rin hindi sinisilip yung mga to guys eh. Ayan, ito siya guys. Ayan.
Baka possible mag full mass to guys. So, silipin natin na maayos. Focus lang natin. Yan. Balik na natin. So ito, hinuli ko guys, quantum strain to. Then, tingnan natin tong isa. Kailangan pala natin bumili ng maliit na net. Na fish net guys. Kasi hindi pala kasya yung nabili natin. Ito. Ito naman yung isa. Ayan guys. Ito hindi to full mass guys. You know. Kung interested kayo sa mga to guys, yan, yung dalawang quantum na to. Out ko lang yan 1K guys. Then dito naman tayo. Ito. So, sana makita. Hirap natin makuha to. So dito muna tayo sa ating Germa 66. Tingnan natin yung itsura. Oh, hirap siyang kunin. Ayun. Ito, mukhang kasya yung ano natin dito net. Hindi rin pala. So, try natin siyang kunin habang kinukuha natin to. Ito naman yung orange kamfa. So guys, ito yung Germa 66. Ayan o. Ganda. Post natin. Gandang isda nito. Ayan o. Ayan o. Ayan yung Germa 66 guys. Then, check na rin natin yung isa pang Germa 66 natin. Bali, kinuha ko to guys, dalawa. Ayun o. Ano ko ito? Itong isang to. Mas malaki to guys nung kinuha ko eh. Hindi ba? So ito guys. Diba? Ganda. Ng mga pearl niya. Ano, maliit pa lang yan. Subukan kong bumili ng ano, ng frozen bloodworms. Pero ito guys, oh. Ganda ng mata oh. Bibili tayo ng frozen bloodworms, yun ang pakakain natin sa kanila.
Hindi to guys, hindi ko lang mapakita. Hindi kasya kamay natin guys eh. Pero ayan siya guys. Ito naman guys, yan yung bagong labas na strain ni ano, Sir Mons na ano, Orange Kamfa. Yan o. Yan o. Yan sila o. Ayan. Orange Kamfa yung mga yan. Bali ito guys, itong dalawang to, itong Quantum, pwede kong i-out yan, 1K each. For pick up dito sa ano, Pampanga guys. So PM nyo lang ako by ano, by my Facebook page kung interesado kayo. Tapos yung mga to, palalakihin ko pa yung mga yan. Hopefully makabili tayo ng frozen bloodworms this week. O kaya ano, yung ano, magla-live feeding tayo dito ng ano. Hopefully guys, makabili rin tayo ng Tubiflex. Hanap tayo sa ano, sa online, yung nagbebenta dito malapit sa atin. Tapos dito natin set up. Ayan. Tapos Tubiflex yung pakakain natin sa mga to para mabilis na lumaki. So yun lang guys. Maraming salamat. Please like, share, subscribe na rin. Tsaka shoutout pala sa mga subscribers ko. Isa-isahin ko, lagi ko binabasa lahat ng mga comments nyo guys, pati mga suggestion nyo rin. So yun lang guys, maraming salamat.